Yung bugnaw yan, hindi ka sa rep.
Oo nga.
Oo.
Ang bituka niyan.
Malasa nga yung bituka.
Oh, yan pang paa, nabili.
May ikot dito sa harap din.
Taka lang kaya nagpanguha si Tita. Presko, maligo. Presko?
Puyat ka pa.
Fresh na fresh.
Hindi man talaga ano. Yata. Na video.
Hindi yan.
Hindi kanina, hindi nakapindot.
Pinatay kasi namin.
Kala ko kagaya mo na si...
<laughs> Yes, Ate Maida.
Nakakatawa yung mga boses natin din sa vlog ni Kusina. <laughs> Tawa ko ng tawa nanonood doon. Oh.
Kailan?
<laughs> Yung kanina umaga.
Ah.
Kaninang umaga.
Oo.
Ganun na pakinggan pag nasa video na lang.
Oo.
Ito yung mga...
Alam na. Alam na.
Parang ginulay na tanlad na yan ah.
Sabi mo, kuya, madami.
Sabi mo, sabi kasi, ano?
Ginulay na. Okay na yan.
Sabi kasi madami.
Okay lang yan. Masarap. Gamot man yan.
Mm. Pampabawas ko sana.
Pag maganda ang ngiti ni Kusina, alam na. Nakarot.
Ah?
Alam na, pag maganda ang ngiti.
Oo.
Bakit?
Basta. Only mothers know.
Ay, ah!
<laughs> Nanay lang ang nakakaalam.
Ayan.
Eh.
Ganun pala yun.
Yun yun.
Sana all. Hindi ko nalaman.
Hmm.
Dapat laging alam mo pala.
Kabidang. Kabidang.
Oh.
May ilo ka?
Marami.
Ha?
Marami. Tapos, ano, si Pablo, wala. Huwag mo naman akong anuhin.
<laughs>
Hindi na pa ako ilag ng ilag. <laughs>
Sorry. Ang haba kasi nito.
Sabi mo, sorry, sinadya.
Dapat hinugasan mo muna. Hindi, diretso na yung hugas mamaya. Sorry.
Sorry.
Dila. Imong kadtuha sa imong papa. Kadi mo ta mangaon na.
Ayun.
Sige ma.
Tapos,
Wa mo mga papa dito. Dito kalibang. <laughs>
Papa nga ni Papa nimo nang bato.
Oh.
Oh.
Nagraba.
Jila, asa?
Dito baga sa katunggan. Oh.
Nangwagkin hason.
Jila, asa mo papa? Tuwa ma, nalibang.
Oh. <laughs> Kauban man ba si mama? <laughs>
Nalibang, nalibang.
Nangalibang silang duha.
Ah. Sige na, Janly, katuwa si mama si papa. <laughs> Amoy! Di kasi nila naintindihan eh.
Hindi nga nakaintindi.
Oh.
Ano man nakakangag.
Ah, ano? Janly. Ate Kusina. Ano?
Kala mo namamasyal ha.
Tawa eh, sigurado sila dyan.
Sabi nga nila, inaasar, grabe daw yung asar sa akin daw.
Sabi ko nung nasa Davao ako, hindi ko barkada. Sabi ko, pre, punta tayo sa tabing dagat, maglibang-libang tayo.
Umiyak na to.
Uy, bawal doon.
Bisaya, Bisaya yung kasama mo kay Tuloy.
Eh.
Bisaya talaga Davao.
Bisaya talaga yun.
Wala ko Ilonggo. Hindi naman ikaw na mag-Ilonggo ako ina.
Tama na.
Ina.
Ha?
Ina mag-Ilonggo mag-Ilonggo ko.
Mag-Ilonggo?
Oh.
Ikaw, marunong ka mag-Ilonggo?
Suroy-suroy ba? Wa, pala.
Konti.
Oh, himala. Si Danica nagmaydi ah.
Marunong ko mag-Ilonggo konti.
Himala ah.
Nagmaydi?
Oh.
Ay, naalala kasi kahapon.
Bira ka, Danica.
Patya sa mong kamera.
Amo talaga ay.
Yan mo sa puno.
Araw-araw sipag lang. Sipag lang.
Hey!
Dito tayo sa Bacoor.
Oh! Ano?
Ako na.
Lang!
Dali-dali na daw. Kapot sana.
Mm, mm, sipag lang.
Ito ito sa Ragay Camsor. Yan sila ni Bigayan na. So maraming maraming salamat sa tiwala sa Bicol Cargo Pasabay. Sa inyo. Yan pangarga namin. Yan guys.
Amo ay.
Binurat mo so mga babae.
Amo ay.
Yung binuras, di mo natubod. Nagbuha ko na sa problem.
Ha?
Yung layo pa, tayo pa mag... Gusto nang pumunta eh. Wala na
Naglagat
Oh. Okay na na siya, pero ano?
Pupunta, pero
Kami?
ano, ano lang ako doon na
Kada okay yan.
ano
Okay na.
Tira na.
Oh.
wala naman masyadong mga magpaisawi sa kanila kung kaya naman kamag-anak. Ang problema ka, problema sa kanila, hindi sila marunong makisama.
Good morning, Tay.
Akala nila napakataas na lang sila magsalita. Finally, nasa bahid na sila.
Turagon na si baby.
Nagdaman si Julia ang kalakang.
Oh, hindi ko na. Nagkaon na ka. Oh. Ang pili ang parang ano makakabiyag. Ako man baga tubig sa tubigan. Hindi pa itong tagay mo, di pa ka naglalaba.
Si Ambo, Tunog na.
Dapat sila sila, dito na sila luwas.
Patulogin mo siya, mamaya magwawala na naman.
Sila sila labas. Sila din na yung muna.
Hi, friends.
Ikaw ba?
Mga guys. Bukas na.
Reels po ka, reels na video na.
Mm, reels na mo.
Na. Isa.
Isa.
Reels, reels tani.
Guys. Sos, gipatong
Alam na.
Na guys.
na.
Saan yun?
Wala na. Huwag mo tanggalig tapay na.
Ha?
Tanggal.
Ba't, dalawa, ba't kasama yung paa?
Oh, sama na kay buo nga.
Huwag mo tanggalig tapay, guys.
Pinaupo nga eh.
Pailag ini na laki ni.
Pinaupo sa kaldero.
Pati yung bituka.
Oo, oh, nandiyan bituka.
Ilagi.
Buo nga.
Ang bituka niyan,
Isagulang gid kamunggay oh.
Malasa nga yung bituka.
tanglad.
Oh, di pa ang paa nabilin.
Ulan, nabili ng paa.
Ang bituka yan, lagyan mo ng tanglad.
Yan ang paa.
Humok na gid kayo din eh.
Tanglad ang bituka na niya.
Ano lasa niyan? Parang tinola din.
Tinola din.
Tinula lang, may tubig nga.
Wala.
Alangan naman na adobo yan.
Walang papaya.
Ibog mo, ibog.
Ay,
Laway.
May ulunggay naman.
Laway mga Bisaya. Ito na ang sabaw.
wala naman kasing papaya.
Oo.
Wala naman si Chinchin.
Ang sabaw, hain na.
May papaya sana doon.
Sabaw.
Oh.
Oh, diba?
Joke lang.
Naglapad-lapad guys, namintuon ba?
Eh, dire na kay ah.
Namintuon ba yan?
Isa.
Oh, pang reels lang yan, pang reels.
Oh, pang reels lang na ha, pang reels.
So, hinay bitaw.
Ano yan?
Tara, tara, tara.
Kurot-kurutan?
Oo.
Lusob! Lusob mga alien!
Yun na.
Inudot mo ako.
Pakilagyan mo to ng ano.
Nang.
Kutsara.
Kutsara sila. Yun. Kami na rin.
Tara!
Ang dugo sila.
Adi oh.
Buo eh. Pinaupo nga sa kaldero.
Oh, ate Bilang!
Oh, oh na, go.
Ate tayo ng dugo. Lami yan.
Kuya Puloy!
Tara na kayo.
Um,
Kagabi ganyan din.
Tay.
oh, saan ito na?
Maubos yung manok dyan.
Mga kusina, kaon.
Yung kagabi, yung manok ni Chief.
Sige, baso isa.
Pag sahod daw, tag isa-isa-isa kaming manok.
Ayaw pa bayaran ni Chief.
Pag sahod.
No, binayaran nila. Kaya wag mo nang bayaran.
Tinidor.
Ay, binayaran.
Pero tinidor siya nga.
Ay, wala, wala akong damit.
Sabi ni Chief, eh, pandagdag din yan pambili ng
Walang damit.
Damit ka person.
pagkain.
Ba, pang YouTube yan.
Tay!
Ang YouTube pala yan.
Pag pang YouTube, kailangan may damit.
Hmm.
Tay.
Oo. Oo.
Kasi na pa, pahingi na ng baso dyan.
Sige, kuya.
Ang lagay ko ng sabaw.
Kami, tignan, tigman
Uy, ayun na, Jami!
Kuya.
mo yung
Ala,
Ni.
pinatuwad na manok.
tikman nyo tong manok nila.
Nila.
Manok ng kapitbahay.
Nuli nila. Manok.
Wala mo yung ginagawa mo ko ron.
Pero may permit yan. May permit yan.
Kailangan ata.
Oh, ang ito masagol, pre.
Akala ko yung kape.
Hmm?
Ito masagol.
Di, sabi ko pre.
Labay naman to.
Ang permit yan sa barangay.
Ah, murag gilabay kay.
O, tikman nyo to.
I-check.
Kayat.
Labay kayo ito.
Ano nang sagol pre?
Tikman nyo.
Kahit lisod ka rin sige ko, limpyo.
Tumira.
Kayat.
Ha?
Labay ko na.
Tumira.
Nagodra pre.
Mm.
May pati pa talaga.
Ikaw, gusto mo?
Hmm, ganyan talaga yan.
Meron pa dun.
Tay, dali na.
Sus.
Ginoo, di ko mukha yung tanglada eh.
Kamayin mo na kasi.
Mura ah.
Ako din, ano ko rin.
Gipasok eh.
Init gani.
Hindi naman nakasanayan na, na kaibigan lang.
Oh. Oh. Ngiti.
Hmm, na kana.
Pag okay na, okay na.
Mm.
Hiniwa na.
Sabi ng lolo ko, ba't kasi nagluto kayo ng manok buo?
Pinatuwad na manok.
Mm.
Sabi mo,
Bilang.
Maganda yung buo kasi malasa.
Ah.
Yung pinatuwad na manok.
Sabi ng lolo ko.
Yun na.
dito.
Tuwad na manok, tsaka malunggay.
Oh.
Wala pa kami naglasa pa.
Dito namin, maraming, maraming
Sarap yan.
Okay,
kalat.
May dugo ah, may dugo.
Sunny.
Baka mahaba pa yung ano.
Hmm.
Pizza tres pa kuno yung
Wala sa baga.
Lasa na. Basta.
Wala sa
Excuse.
Pizza pa lang ngayon.
Oy, Jami. Tay kalusi.
Masarap man.
Sarap yan. Oh.
Anong pagtingin mo sa akin at bilang hindi marunong magluto?
Marunong ka pala magluto.
Siyempre.
Tay nga tay.
Tigas, wala pa yun.
Oh.
Kumain ako kanina.
Pwede naman tayo ulitin.
Okay.
Saan tayo sa kain?
Sunod naman, gata native buo rin.
Mm, buo.
Sige. Wala puro buo.
Oh, di na.
Go na.
May dugo pa.
Na,
Dugo dyan.
Matik lang.
Jami.
Kukuha lang ako ng sabaw.
Abaw.
Sabaw lang ako.
Dugo ba yan eh?
Yung laman yan, te. Hindi na. Wala na yung dugo. Ayun o.
Ay.
Sa loob.
Ano may dugo yan?
Doon sa ano. Doon ka.
Kanina pa siya dyan, may dugo pa.
Hmm.
Pag maputla, anemic.
Kaya. Mm.
Tay!
Mm.
Manok ng manok na buo.
Kumain tayo kanina.
Pwede man dapat sa
Hello eh.
Anong lasa?
Sa ano pa yan? Sa, sa ano yan?
Hindi yan dugo. Sos, maniwala kayo.
Guni-guni mo lang yun.
Kasama na yan dyan.
Ang dugo nandun na oh.
Dito ako ha. O, di, di yan na ano sa ano yan sa doon sa nilagay sa ilalim ng
Siyabaw lang ako, siyabaw.
Mm.
Konti lang, konti.
Ito, amoy.
kaya ako na ano.
Si Bansot yun, mapasok.
Yung dalawang aso.
Uy, bakit ba?
Wap, tama na.
Muay.
Tama na.
Kunti nga lang talaga.
Konti lang, ganun lang ako. Marami sa akin, ah.
Wala na kasi doon tilo. Ano mo?
Ay, dalawang pa na.
Ah! Amoy. Halang-halang.
Hindi. Dami.
Halang-halang.
Amo?
Ay, kapit siya.
Ang tinidor kasi ah.
Gibubulang na yung kakanod na.
Ayaw mo kumuha, tibidang.
Mama, bilang okay yun. Ano yung laman yung ilalim. Picture ba? Ano, sa baba. Yan.
Mm, ito nga oh, masarap na to. Oh.
No, sakto lang.
O, pang reels lang.
Good.
Mm, pang reels.
Sakto yung timpla, hindi maalat.
Tama lang. Bura ko naman.
Ano pa nung kinaon?
Pangito.
Nakain niya?
Bura bilang ako na lang.
Mm. Hindi ka. Mm. Mm.
Sarap. Hmm?
Wala
Hmm.
Yung sa akin kasi di ba pwede eh. Kung pwede na yan.
Lambot ko baga.
Oh.
Sa iba yan.
Pilo.
Kumain mo na kasi.
May kasuko kaya.
Ganito pa lang.
Masarap yung sabaw.
Kamay ito. Yung mga siminto.
Tapos sunog.
Yung mga panahon ng
Panalo yun Ate Bidang, pang ano yun eh.
Pwede kamayin.
November, katamtaman.
Yung, yung nagpapagatas yan.
Kamay mo na yun, oh.
Yung nagpapagatas.
Pero sayang kasi malalaki ng manok yun.
Kunin ko lahat yan.
Eh.
Talagang malupit sa pampagatas.
Mm.
Sino yung walang mga gatas?
Ito lang. Itlog.
Pampagatas yan.
Kailangan ko ng itlog.
Pampagatas talaga.
Oo.
Oo nga, kailangan may itlog gabi.
Mm.
Kunin ko ng itlog. Itlog.
Talaga.
Paano may itlog?
Mm.
Ilalaki ata yan.
Lalaki nga, may itlog nga yan.
Mm.
Kailangan ko ng itlog.
Nasaan itlog?
Pampagatas. Wag mo!
Hindi, may nakakuha ka na.
Hindi pa.
Lo, ayos lo.
Ang pagatas ko.
Itlog lang kailangan ko.
Eh, meron kasi ito kasi ginamit ko, hindi yung plastic.
Bigyan mo nga kasi kami.
Kailangan
Nawawala na eh.
Pwede man bumalik.
may galit ka sa hindi. Ako tibida.
Kunti lang. Sino pa nagkakape?
Ah! Labis ng sabaw. Matindi.
Eh no, masustansya yung sabaw kasi yung malunggay.
Oh, tibida.
Kasi ano na? Lunggoy.
Uy, aambon na madaling araw.
Buti na, kunan mo si Jami ng ulam.
Kaya nga, ano, tanglad.
Ang pista ng bato, matik yan, umuulan.
Ang bango ah. Ang bango ng amoy.
Yes.
Ah,
Nasa ilalim yung amoy.
Hmm.
Oh.
Baga?
Ano to?
umuulan talaga.
Nasila niyo ako pagkawa.
Umuulan talaga ang pagkapista.
Init.
Hmm.
Init na, saan gikan?
Ay.
Oh, init nga. <laughs>
<laughs>
Hindi.
Yung bugnaw yan, gikan sa rep.
Lalaki yung
Oo nga.
Oh.
oh, lalaki.
Ano ba yan? Ano ba? Kasi ganun.
<laughs> Naka-on yung video mo?
Hmm, yeah,
Oh.
Oh, oh di ba? <laughs>
Trail na yun, trail.
Ano, naputo na yung pakla.
Ha?
yeah.
Trail na yun.
Oh, yeah, gikan.
Oh. Kunin mo ito bilang.
Mana?
Mm.
Mana?
Ayoko!
Ano sabi?
Sabi.
Eh.
Jame! Jame!
Hmm. Pitatal.
Ano ay, the best.
Yung lalaki na matawag.
Hello.
Tilo, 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 tilo.
Kape.
The best.
Kape ka na naman.
Kaya ka nininervyos eh. Dapat maggatas na rin para pampalakas.
Iba na yung gusto niyang gatas.
Pampalakas ng nervyos.
The best. Matikman mo rin yung ano Jame, yung halang-halang.
Wala na akong pera. Ito na lang ano mo doon. I D mo. Pakita mo doon.
Ayaw man ng nanay niya.
Ano yun?
Yung ano, yung ganyan, tapos ginata na may ano.
Malunggay.
Pera.
Marami.
O ito.
Alang, alang.
Ayun mo dapat ko mga burma.
Wala lang dyan. Luwa na.
Yo.
Ha?
Di ba nga?
Galing ka pera kami ng amo.
Dinudyok pa lang.
Tingnan mo, hindi ba ka naubos?
Dinudyok pa lang.
Huwag tayong kumain, no?
Mag-practice ka na ng mag-practice na ng
Hindi, pinipili ko lang yung maliit.
Apat, lima.
Baka mabunot yung malaki.
Anim. Pito. Oh, di ubos.
Ano ko tinagtal yan?
Mga dahil.
Oh, tadtad tayo, ubos yan. Pito.
Naman mo ito darating. Ano, ano,
Pera na naman.
Lolo, dagdagan mo tubig, Lolo.
ano kayang mabilin yan?
Oh, yung may dagdag baga to?
Dagdag, dagdag bila. Dagdag.
Ano yung dagdag?
Surot na.
Sa English
Naidagdag, kita na mong tunga lagi. Masupag pa ka dagdag. Nga, tunga naman gani.
Naka, dagdag na yan. Oh.
Pansut! Asan ka na?
Rod! Rod!
Ya.
Di ka naman galit niyan.
Hindi naman.
Hindi yan.
Papaliwanag lang.
Hmm.
Hmm, paliwanag lang yan.
Kaya sabi ko, dagdagan. Tapos sabi niya, may dagdag na daw.
Pansut!
Kalahati lang nga.
May dagdag.
Pansut!
Yan ang mga kapatid.
Ay, mabait kasi yun eh.
Tama talaga. Mm.
Naghahanap, naghahanap ng ano, init ng katawan.
Grabe.
Malakas na naman ito bukas. Pag tapon ng halo sa plastering.
Hmm. Ah, malakas. Airball.
Sigurado.
Matik na yan.
Airball talaga ang lakas niya. Lumilipad-lipad.
Mm. Lalo na si Karot.
Dapat ang ang labor mo si Marvin.
Oh.
Si Marvin.
Hindi.
Nagplitada kayo na si Marvin?
Para si Marvin din.
Di, mas maganda, mas maganda yun ang maging labor mo. Magpalitada ka lang. Kasi malakas yun sa ano, madiskarte yun sa paghahalo.
Yan na.
Wag mo pag ano yun, wag mo pag palitadahin. Dapat siya mag-supply. O kaya siya, to, siya yung tagahalo.
So, so, si Vicente kanina. Natapos niya yung nakail, natapos niya kasi binanat-banat.
Dalawa. Matapos. Binanatan ni Marvin.
Eh? Bugnaw.
Pag galing sa baba.
Sino? Tanggalin mo yun, oh.
Hmm?
Yun ang mabilis.
Kung wala na doon si Marvin, di matapos yun.
Manananggal.
Di, pagka yung hagod,
Wala si Marvin, di matapos yun.
Vampira.
Ay, kung wala si Marvin.
yung hagod mabilis yun kaysa doon sa
Oo.
Ano sa
Oo.
tapal-tapal.
vampire?
Ganyan, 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 oh.
Wala si Marvin, hindi niya man matapos to.
Ayan, lagyan natin ng ganito.
Di, ang pagmamarvin kasi, para-paraan.
The best.
Para-paraan yun.
Si Marvin Vampira City.
Galing kumain, oh.
Pero wag mong ano, wag mong ihuhulog.
Kita ko maging Vampira City. Anong ano?
Sabi ko sa'yo, yung turo ko sa'yo,
Yung pala eh, may kamay ka naman pala eh.
Ate ah.
yung kapal ng tapal, daliri.
Pinahirapan mo pa ako magganito.
Kung gusto mo makapagkusan, yun ang i-layout mo.
The best talaga.
Para hindi